Anong mangita man kang ate naman imong baby?
Saba di akang oy, kabata pa nimo.
Bata ane pero andam ka higugmaon ane.
Hawa ra gud ikang be.
Hoy ikang, nagdikit-dikit na pud kang Berto no?
Ti?
Nagunsa na pud ka diha ikang, wa pagay ka kapanghugas og plato ba? Ikang, nag-ibog-ibog na kag sugod. Timan ini ikang, wa kay angay nga mag-ibog-ibog pa ha kay bata pa kay ka.
Kinusaday ko dapat magibog-ibog lisod pug tiguang na.
Hugawa na sad sa kong motor eh. Minus ang bang check sa ning tiradaha ba. Pero kubit lagi mga chika babes ani.
Ah, Berto? Nalagi akong crush. Nagunsa man ni diri, basin niya akong ianhe, duulo na ko be. Hi Berto, baby loves.
Kang?
Siyempre, your baby ikang.
Ha? Bibi sa mong mata?
Pira Berto, nagunsa ka dire. Imo akong ianhe no.
Ha? Assuming ka?
Kabalo man ko ako imong ianhe.
Anong adtoon pud ka?
Alangan, mingawon man ka nako.
Hay nako nimong ikanga ko. Asa man imong ate be?
Anong mangita man kang ate naman imong baby?
Saba di akang oy, kabata pa nimo.
Bata ane pero andam ka higugmaon ane.
Da, ibog-ibog ginagmay oh.
Unsay ibog gamay, ibog man ko dako nimo.
Hawa ra gud ikang be. Naguba akong adlaw nimo ba?
Ha, naguba at tungayuhon be. Asa man yayay sa bibe?
Kang, gamay na lang jud, gamay na lang.
Ngano man, haibog na kanako hapit.
Kang, ani tao. Ako na, ikaw na. Bata pa kay ka.
Dalaga naman ko Berto, hawd na akong mga lipstick.
Da, lipstick lipsticks na oh.
Ana man ang mahigugma.
Hoy ikang, nagdikit-dikit na pud kang Berto no?
Ti?
Nagunsa na pud ka diha ikang, wa pagay ka kapanghugas og plato ba?
Da, ibog-ibog man, wa pa dito kahugas.
Unsay nag-ibog-ibog Berto? Ikang, nag-ibog-ibog na kag sugod.
Ti, nangayo ra man og lollipop ni Berto. Di ba Berto?
Na agata, ay tuo ane kay dugay ra ko giatang-atangan ane.
Kang, nagpabadlong na pud kag sugod kang. Timan ini ikang, wa kay angay nga mag-ibog-ibog pa ha kay bata pa kay ka.
Kinusaday ko dapat magibog-ibog lisod pug tiguang na.
Da, sukol oh.
Ay kapilosopo oh. Ikaw ikang ha, liwat jud kay ka sa tong mama ba?
Ay, lisod pug maliwat ko sa silingan te.
Na agata kuhaan eh kay pilosopo kayo.
Bertoy, paglaban ko.
Paglaban ang naong nimong bataa ka, pauli didto. Badlungon kay kang dako da.
Te, panira kay kang moment.
Da, nagmoment-moment ta pa do.
Berto, relax lang.
Hoy ikang na nakay pa flying kiss flying kiss ha? Ay di ka muuling bata ka.
Hala, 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 Berto!
Unsa muuli ka o bunalan ti ka?
Ayaw, te, bata pa ko. Dagan, Berto!
Oh shit, not good.
Kang!